Ayan o, mga lods, no? Ito yung tanim ko na gabi, mga lods, no? So nakaraang buwan, mga lods, maliit pa lang to. Ito, mga lods, malaki na yung tanim kong gabi, ano. Yan, mga lods, no? Yan. May magugulay na ako, mga lods. Gabi. Pang ano to, mga lods, panglaing. Oh, mataba yung mga lods, oh. Tabang-taba na yung gabi ko. So, nasa gilid lang to ng ano, nasa gilid ng kanal. Yan, oh. Yan, mga lods. Yan, matubig-tubig pa yan, mga lods, na yan, oh. Pang sarap to, mga lods, panglaing. Haluan ng mga ano, mga isda, baboy, gata. Yan, mga lods, ayan. Mataba, mataba yung mga gabi ko, mga lods, yan, oh. Yan. So, masarap to, mga lods. Ano, panglaing. Mataba na yan, mataba. Yan, oh. So, kung gusto yung ano, kuha, kuha na lang kayo dito, yan, oh. Yan. May gwardiya pa yung tanim ko, mga lods, oh. Yan. May gwardiya yan. Gwardyado yan tanim ko, mga lods. Yan. Yan. Yan, oh, mga lods, oh. Taba yan, mga lods, oh. Kung gaano ka, ano nga tinatanim ko dito. Ano yan, mataba yung lupa. Yan, oh, yan, oh. Yan, mga lods, no? So, yan, oh. Yan yung bike ko, mga lods, oh. Yan bike ko, yan. Yan bike ko, yan, oh. Malaking bagay, mga lods, may pangulam-ulam na, no? Mataba yan, mga lods, oh. Mataba yung mga dahon. Masarap, ano yan, masarap gataan, no? Paborito na sa mga ano, mga lods, Bicolano. Shout out pala sa mga Bicolano, no? Yan, yan, mga lods. Sa amin naman, mga lods, Bisaya. Yan, oh. Yan, mga lods, yan. So, ano to, mga lods? Grabe ka, ano to? Grabe ka taba, yan, oh. Yan, malalapad yung mga dahon niya, mga lods, oh. Tabang-taba yan, oh. Yan. Yan. Kung gusto mo, mga lods, gusto mo, ano, gusto mo yung pang ano, pang pakuluan, yung talbos ng kamote, mga lods. Ayan, oh, ayan. Palago na rin yung talbos ng kamote ko, mga lods. Ayan, nasa gilid din na tanim. Gawa-gawa lang ng paraan, mga lods, para maka ano ng gulay. Healthy yan sa katawan, mga lods, yung ano, talbos ng kamote. Yan, yan. Yan. Matabang-taba yan, mga lods, no? Magkatabi lang yan, mga lods, gabi. Gabi tsaka ano, gabi tsaka ano, talbos ng kamote. Yan, tabang-taba yan, mga lods, oh. Sarap to, sariwa to, mga lods. Yan ang panglaing, masarap laingin, mga lods, no? Yan, oh, sarap yan. Yan ang masarap. Sarap gulayin kasi ano eh, sariwa, bagong pitas, yan, oh. Yan. Fresh na fresh to, mga lods, no? Fresh na fresh, gabi yan, mga lods, yan, oh. Kaya sa magtanim nga ako, mga lods, pag may tanim, may aanihin. Oh, di ba? Maani, may maani na ako, mga lods, oh. Tingnan mo yan, oh. Tabang-taba. Yan, masarap yan, mga lods. Subukan nyo kasi maggulay nito. Mapawaw ka at mapapikit ka sa sarap. Oh, yan, oh. Di ko tapos yung video, mga lods. So maraming maraming salamat sa ano, sa support. God bless po.